Nabalot naman ng tensyon ang Sitio San Roque sa Gam Road, Quezon City nang dumating doon ang mga nagpakilalang gwardiya ng Ayala Corporation. Hindi tinantanan ng mga residente ang mga gwardiya hanggat hindi sila napaalis. Nagbarikada ang mga residente dahil sa nakambaw ng demolisyon sa kanilang lugar. Lalo silang nabahala nang makitang may baril ang mga gwardiya dahil baka raw maulit ang nangyari sa Silverio Compound. Paliwanag naman ng mga gwardiya, naroon sila para samahan ang mga taga National Housing Authority. Ayon naman sa pamunuan ng Ayala Land, hindi nila nabili ang bahaging ito ng Sitio Roque. Mayroon lang daw silang joint project kasama Quezon City Local Government para gawing Central Business District ang lugar. Hindi naman natuloy ang nakatakdang demolisyon sa Doña Nicasia Compound sa Barangay Commonwealth sa Quezon City din po yan kanina. Pero maaga pa lang, nagbarikada na ang mga residente sakaling biglang gibain ang kanilang mga bahay. Kasamang ilang miyembro ng grupo ng Kadamay, nagsagawa sila ng programa para iparating ang kanilang hinaing sa Quezon City Government at may-ari ng lupa. Ngayong araw dapat matatapos ang 30 araw na palugit para lisanin nila lugar. Pero giit ng Kadamay, hindi dumaan sa tamang proseso ang utos ng lokal na pamahalaan. Kaya panawagan nila, sana'y magkaroon ng pag-usap sa pagitan ng mga residente at may-ari ng lupa.